Ito ba yon? Hindi ata ito yun eh. Ha? Ha? Po, good evening po. Adeo po. Wala, di tayo pinalad.
Ang lakad namin ito ay biglaan lang at walang planong matino. Basta kung saan kami dalin ng aming mga gulong at ng aming mga isipan. Makatakas sa mundong napaka-toxic at mabigyan ng konting kapayapaan ng aming mga isipan. Ako si MotoGP, isa akong vlogger,
Samahan niyo ako sa unang pinag-ayos mga ninuno.
a certified Philippine looper, and a certified tindero ng kape sa kalsada. Marami na tayong nagawang content. Lumibot sa buong Pilipinas, naging MC taxi rider,
People na 70 na ano ba? Na hindi
naging libreng angkas na rin.
i-close, yung ganyan, yan, ganyan, ganyan. Ganyan, ganyan.
At uulitin ko, nagtitinda ng kape sa kalsada. Pero iisa pa rin ang hinahanap-hanap ko sa mundo ng pagmumotorsiklo, ang gumala. Kaya tara, samahan niyo ako sa istorya ng buhay ko at tuklasin ang mga bagong pangyayari na magaganap.
Ganda lugar. Lumipat kami 1 kilometer away lang doon. Dito sa may Caltex.
Kawawa naman yung aso ko. Tinapatan ko ng electric fan. Sobrang init ng panahon ngayon. Anyway, set up na tayo.
Headlights on the highway. If you only knew.
Good morning! <laughs> Alright. Punta tayo ngayon ng Calatagan, Batangas. Maghahanap tayo ng resort doon or location na pwede natin pagcampingan for a while. Hihinga lang tayo ulit, mga kapatid. At alam nyo naman, ang lolo nyo busy-busy sa pagtitinda ng kape. At para kumita tayo ng, alam nyo na, ng pera. I know money is not so important. Mali pala. Money is very important sa buhay natin. Still, kailangan nating mabuhay ng masaya. Ang ibig ko sabihin doon, hindi naman palaging puro na lang tayo pera, pera, trabaho, trabaho, negosyo, negosyo. Kumbaga, we still need na mabuhay o maramdaman Yung saya na meron dito sa mundo na to, na meron tayo dito, lalo-lalo na dito sa bansa natin. Kung hindi nyo in-skip yung intro kanina, eh for sure, maintindihan nyo yung sinasabi ko. So ngayon, pupunta tayo muna sa Route 118 sa coffee shop natin. Nandun na yung ibang tropa o baka papunta na rin. Mamaya makikilala nyo sila. So kita-kits tayo. Yeah! <laughs>
Sa buhay na ginagalawan natin ay madalas nangingibabaw ang pagtangkilik sa pera. Marami sa atin ang nakasubasob sa kanilang trabaho o negosyo at halos sambahin na ang kanilang kayamanan. Pero pansinin ninyo ang buhay nila sa likod ng kanilang tagumpay. Mga panandaliang kasiyahan na nagagawa ng pera lamang. Pero ang tunay na saya ay malimit nagkukubli sa kailaliman ng kanilang mga puso. Patuloy na hinahanap at patuloy na pinagdarasal. Hindi ko nilalahat na may ganitong sitwasyon, pero ilan o marami sa atin ang nakakaranas ng ganito. Isa na ako doon na nangarap ng napakataas at ngayon lumagapak ng malala. Aminado ako, pero ipinapangako ko na babangon ako ng mas malakas kasama ang Panginoon. Ika nga ng isang manunulat, sayangin mo ang iyong pera ay tanging pera lamang ang panandaliang mauubos sa iyo. Pero subukan mong sayangin ang iyong oras, ay isang napakalaking parte ng buhay mo naman ang mawawala sa iyo.
Alright! Nandito na, kompleto na tropa. Si Jun, Norms, Arky, Melbs. Si Kuya Norman hindi makakasama, may emergency siya. So kami muna lima ang pupunta ng Calatagan. Ito mga gamit namin motor. <clears throat> Siyempre, yung ADV natin, sniper ni Norman, Raider ni Jun, NMAX ni Arky, and yung classic ni Melbs. Iyak na naman. Oh, maya-maya lang, take off na kami. Then, pag-usapan lang namin magiging ruta, kung sino mag-spear, <clears throat> kung saan kami dadaan, and syempre, kung saan yung magiging mga stopover namin. May mga gagawin din kaming short film, shoot along the way. So, kaya medyo madedelay yung pagdating namin ng Calatagan. Oh, tara, let's go!
At sinimulan na naming mag-gear up. Sa puntong ito, ay wala pa tayong siguradong matutuluyan o mapupuntahan.
Setting up na kami. Gear up. Siyempre, shoutout Somjin Philippines. Quality one. Woohoo! Talaga naman. So, bago tayo mag-take off, gagamit muna tayo ng Kobe Cooling and Sterilizing Spray. Kasi, buksan natin to para makikita nyo. Yan. Kasi, napakainit ng panahon ngayon. Napaka laking bagay na itong Kobe Content. <laughs> Kobe Content. <laughs> Kobe Cooling and Sterilizing Spray sa ganitong kainit na panahon. Pag ginamit nyo to, makakaramdam kayo ng lamig. Mamentol yung klase ng lamig niya. Yan. Lalo na pag napaspasan pa ng hangin. Ikaw, tol, gusto mo? Yan, sa likod. Na tropa, para safe yung biyahe natin. Ikaw, tol.
Parang naka-aircon ah.
O, di ba? <laughs> Sabi yan. O, take off na tayo. Time check. 3:17. 3:17, take off tayo dito sa Route 118. Tapos, diretso tayong Calatagan. Let's go. Shout out, Shifa Philippines. Ayan, gamit natin gulong. Pinagkakatiwalaan natin gulong sa mga biyahe natin. And ito, yung bagong upuan natin na pinadala ni Somjin. So, ngayon pa lang natin matetesting yan. Pero, para sa akin, goods na goods to. Tignan natin. Let's go! I want something else.
Binaybay namin ang bayan ng Cavite, Tagaytay, patungong Batangas.
Welcome to Nasugbu. Maligayang pagdating sa lalawigan ng Magigiting.
So, tumambay muna kami saglit, nag-shoot kami rito. Kumuha kami ng mga shots para sa semi, ano ba, commercial? Hindi pala commercial, ano ba tawag doon? Short film o short story na gagawin namin sa isang brand na kinikerry ko sa vlog ko, sa channel ko. So, ibang tropa nasa 7-Eleven, nagwi-withdraw. Ako nag-withdraw. Kinabahan ako, tol.
Bakit?
Kasi nag-withdraw na ako. So, natapos na lahat, no?
Di lumabas?
Ayaw lumabas yung pera. Tapos ni-remove ko yung card ko. Pag-remove ko sa ano, tol.
Tsaka lumabas.
Walang iya.
Iba ata yung ano niyan.
Ha?
Iba ata yung ano ng ATM.
Oo, kinabahan ako konti doon, mga kapatid. Likha talagang napakaganda ng mundo, lalong-lalo na dito sa Pilipinas.
Oh, grabe! Ang ganda! <laughs> Woo!
Grabe, ang ganda ng ang Dano, Arky, Melvin, June.
Siyempre, kasama ang mga taong ito at tunay nga namang napakasaya ang nagiging biyahe namin.
Alright!
Iisa ang hilig, iisa ang gusto, pero magkakaiba ang kulit.
Woohoo! Pwede magpatakbo ni ano ah.
Namiss ko ang hampas looper sa ganitong takbuhan, sa ganitong samahan.
Marky! <laughs> Let's go!
At dito kami napadpad sa lugar kung saan magaganda ang dagat, sa lugar ng Calatagan.
May dala na kayong uling.
Wala pa, wala lahat.
Bibili. May dala akong uling.
Tubig, wala.
Wala.
May uling ka?
Konti lang.
Tubig, wala. Lahat, wala. Bigas, wala. O, tara. So, magkano tayo? Tilapia, ate. Isa lang?
Dalawa.
Hindi, isang kilo.
Isang kilo?
Oh.
Ilang?
Ang tatlong piraso po labis na isang kilo.
Five.
Pang-ihaw lang po to.
Pangihaw lang, ho.
Ah, pang-ihaw lang.
Yun! Okra!
Itlog na maalat.
Okra, ah? Oh, itlog na maalat.
Lima.
Okra. Ang tayo.
Ihaw na talaga natin. Ihaw na talaga natin. Yan na naman kayo ah.
Oh. Ikot tayo dun. Pusit, oh.
Ano, gusto mo ba?
Kayo.
Isang pusit?
Te, magkano pusit?
180 po ang kilo.
Ilan ang isang kilo niyan?
Mga tatlo.
Mga dalawa.
Tatlo? Isang kilo?
Dalawang piraso, pwede.
Oh, nakain ka ba yan?
Oo naman. Ah, gusto, ihawin na lang din? O adobo?
Ano gagawin? Adobo! Oo. Masarap ba adobo yan, te?
Ihaw, adobo.
Ganyan kalaki?
90 lang po rin. Kalahati.
Oh, yan na lang.
Ah,
May tagabayad tayo, sponsor eh.
si Arky meron.
May sponsor tayo.
Ilan po nito?
Awan ko. Ano, para saan to?
Sili.
Para sa adobo. Na.
Pusit. Kahit dun sa ano, tilapia, pag inano mo, lagay na sa loob.
Mga ilang piraso po?
Ay, okay na yun.
Kuya, magkano yung ano, magkano kilo niyan? 300?
Palag na tayo. Let's go. O, yung tubig na sa atin. Yung camera ni Arky na hawak na rin natin para anytime mayroon akong gustong i-shoot kay Melvin, magagawa ko na. Alright. So meron lang konting kabig pa rin yung ano ko. Siguro nasobrahan sa sikip lang ni Kuya Norman yung manibela ko. Yung ball race, yung ano niya, pinaka sa tipos. So baka pa-adjust natin to bago tayo mag Philippine Loop. Time check, 7:04. Okay, late na late na tayo. Nakakaya sa tropa. Medyo ginabi na tayo dahil sa pag-shoot.
Dapat kanina pa tayo na andun eh. O yun. Let's go! Woohoo! Karamihan dito mga beach resort. Tulad nito, Caso B, Calatagan South Beach. Mukhang malaking resort yan. Po-provide sila ng mga cottages, rooms, etc. Parang hotel na siguro yun. Di ba? Pero ipupuntahan natin, magte-tent pitching lang tayo. So, dito tayo sa may Kaisip Compound. Yan, lugi tayo kasi papakainin tayo ng alikabok. Kaya, visor down. <laughs> Ang gamit-gamit pala natin gulong yung Shifa tires na pang road. Oh, so soon, gagamit tayo ng dual sport. Parating na yan, parating na. Ito ba yon? Hindi ata ito yun eh. Ha? Ha? Salamat po. So, mali. Wrong. Wrong resort. Butchong. Ito ata yun. Butchong Kaisip. Yan. Ito yun sinasabi ni ano, Boy P. Napakalawak nga naman, oh. Po, good evening po. Adeo po. Ayun lang. Sige ah. Wala, di tayo pinalad. Hindi natin alam kung makakapag-camp tayo dito.
Saan po kami pwede mag ano? Kasi sarado yung ano eh. Wala po bang ano, pwedeng pag anuhan?
Pero mukhang di umaayon sa atin ang pagkakataon.
Ah, wala po kayo. Okay lang naman no, kahit walang kuryente.
Ilan sa mga resort dito ay sarado dahil sa kawalan ng kuryente.
Ah.
Hindi namin alam kung may matutuluyan pa ba kami. Sinimulan namin maghanap sa bandang dulo at inisa-isa namin ang mga resort at nagbabaka sakaling makahanap ng bukas at hindi kamahalan ng aming babayaran. Ang lakad namin ito ay biglaan lang at walang planong matino. Basta kung saan kami dalin ng aming mga gulong at ng aming mga isipan. Makatakas sa mundong napaka-toxic at mabigyan ng konting kapayapaan ng aming mga isipan. Ito kami, ang gusto ay katahimikan. Magkita-kita tayo mga kapatid sa part 2 ng aming biyahe at alamin kung kami ba ay magtatagumpay na makapag-camping sa lugar ng Calatagan, Batangas.